Nakakalungkot na pangyayari nga pala ang nangyari sa akin ngayong araw. Nadedo na kasi yung mga alaga kong baby beta. Sayang nga kasi medyo malalaki na sila. Mabuti na lang kahit papano may natira pa. Syempre wag tayo mawawala ng pag-asa. Bibili kasi ako ng panibagong beta. Full red half moon nga pala ang tawag dito. Magbe-breed nga pala ako ng marami nito. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw, medyo tanghali na nga pala ako nagising. Ngayong araw nga pala ay mag-update tayo sa ating baby beta. May mga followers na rin kasi sa akin na nagtatanong. At dahil dyan, big big shoutout nga pala kay Russell dyan Kapasete. Ang kaso lang guys, may hindi nga pala magandang nangyari. Yung mga alaga ko kasing mga baby beta ay mga nakalutang na lang. Yung iba naman ay wala na at hindi na makita. Nakakapanghinayang lang kasi medyo matagal ko na rin sila nakasama. Para masalba ko pa yung iba, kumuha na ako ng garapon. Maglalagay nga pala tayo ng tubig at methylene blue. Halu-haluin lang natin hanggang kumalat ang kulay. Makakatulong to sa pagbalik lakas ng ating mga baby fry. Gumamit nga pala ako ng dropper para makuha ko sila na maayos. Dapat guys ang pagkuha sa kanila dahan-dahan lang. Sa pamamagitan nito makikita rin natin kung buhay pa ba yung isda. Nakakalungkot talaga kasi eto na lang yung natira. Nakakapanghinayang talaga ang mga baby beta. Yung iba pa naman kasi ay medyo malaki na. Guys, makikiligay naman sa comment section kung bakit nadedo ang ating mga fry. Dito nga pala sila nilagay sa tabi ng kanilang tatay. Mga ilang linggo na lang ay pwede na ulit silang gumawa ng itlog. Naglagay din pala ako ng panibagong tubig sa ating styro. Syempre hindi mawawala ang methylene blue para hindi ma-stress ang ilalagay ko ditong isda. Nanganak na nga rin pala yung mga alaga nating gapi. Medyo maliit na rin kasi sa kanila yung aquarium. H B Blue nga pala ang kanilang lahi. Bago sila ilipat ng tubig, kailangan muna natin mag-acclimate. Naglagay na rin pala ako ng ekstrang halaman. After twenty minutes, kailangan na natin silang pakawalan. Humayo nga pala kayo at magpakadami. Ngayong araw din pala ay magpapagawa tayo ng aquarium. Eksakto naman may umorder nga pala sa ating Shanghai. Mabuti na lang meron pa kaming stock ni Aling Regina. So paano guys? Tara! Medyo nakakangalay lang magmotor habang may dalang aquarium. Dito nga pala ako magpapagawa sa ating kaibigan. Garantisado nga pala dito ang salamin ay laging bago. Char. Habang ginagawa yung ating aquarium, umalis muna pala ako. Bibili kasi ako ng beta para sa aking magandang materyales. Kailangan ko kasi mag-breed ng panibagong beta. Half moon full red nga pala ang tawag dito. Guys, ano sa tingin nyo? Maganda ba? Si ate nga pala ay nagdahan-dahan sa pagkuha ng isda. Maaari kasi masira o maputol ang kanilang mga pin. O diba guys, napakaganda. Medyo excited na nga pala ako sa kalalabasan ng anak nila. Natapos na nga pala ang pag-repair sa aking aquarium. Binigyan din pala tayo ng styro na hindi madaling masira o maputol. O diba guys, ang galing. Maraming salamat po pala sa napakalupit na serbisyo. Syempre, tuwan-tuwa na naman ang Kuya Boy Machonurin nyo. Bago nga pala ako umuwi, dadaan ko nga muna pala to kay Boy Ubo. Iisa lang kasi yung umorder sa amin ng isda at Shanghai.
Sam, Sam, eto na yung Shanghai.
Bakit?
Anong bakit?
Bakit mo sa akin sasabay yan?
Eh di ba iisa lang yung kumuha sa atin ng order? Sa'yo isda, sa akin Shanghai.
Ayos ka. Ayos ka din eh, no? Para makalibre ka ng S F. Ako pa pagbabalutin mo niyan.
Ganun talaga.
Sobra ka.
Anong gagawin ko? O, kunin mo.
Eh di ka Oh, obligado pa akong dalit to ngayon. Ang lamig-lamig pa nito, oh.
Anong gagawin ko? Gusto nung may-ari.
Puro ka ganyan. Inuuna mo pa to. Imbis na isda ko mauuna, ito pa unahin ko.
Bahala ka sa buhay mo.
Kaya naman pag-uwi ko ng bahay, agad ko siya pinakita sa kanya makakapareha. Dumbo ear nga pala ang strain ng babae. Nararamdaman ko, ready ready na siya mangitlog. Dito guys, gagamit nga pala tayo ng maliit na planggana. Naglagay na rin pala ako ng stock na tubig. Pagkatapos ay acclimate ko muna yung lalaking isda. Maglalagay na rin pala tayo ng walang katapusan na talisay leaves. Kailangan din pala natin ng gunting at empty bottle. Kasi guys, kailangan pala natin to para dito ilagay yung babaeng beta. Puputulin lang natin yung magkabilang dulo hanggang maging ganito. Pagkatapos nun, pwede na natin siya ilagay sa gitna. Naglagay na rin pala tayo ng plastic para dito magbabble nest yung lalaking isda. Kinuha ko na rin pala yung babaeng beta. Dito ko nga pala siya ilalagay sa empty bottle na pinutol natin kanina. Hindi muna natin sila pagsasamahin para gumawa ng bubble nest yung lalaking beta. Isang araw lang ang kakailanganin bago sila magsama. Sa may mga alagang beta dyan, sana makatulong. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!